Magandang araw mga kaletra. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay isa sa mga ginawa kong tula na pinamagatang Sistema. So maikli lang po siya pero nakafocus po yun sa pagsuporta sa ating mga LGBTQ, yung mga trans, BI, ganun, bisexual, ganun po. Ayan, nakafocus po siya doon kasi karamihan po sa atin sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo po, ay nakakaranas po ng iba't ibang klase ng diskriminasyon. Ayan po yung hindi pagtanggap sa kung ano sila. At yun po yung gagawin nating way para makasuporta sa mga katulad nila dito sa ating lipunan. So hindi na po natin po patatagalin to. Let's go.
Sa murang edad ay ganito na ang nadama. Ang pagkilos ay tila ba kakaiba sa paningin ng iba. Pang-aabuso, karahasan, pangungutya, at iba pa. Hindi nakaligtas sa sinasabi ng sistema. Hinusgahan ka agad kahit ang laman ng puso ay hindi pa nakikita. Tila nawala ng kalayaan na gawin kung saan ako magiging masaya. Di maiwasang pagtawanan at pag-usapan nila. Nang dahil ba sa di maiwasang magsuot ng bestida? Nang dahil ba sa hindi tugma ang kilos sa panlabas na itsura? Hindi malaman kung paano ba makakawala sa mga kadena at pagpupuna ng iba. Paano nga ba ipagmamalaki ang kasarian sa madla? Bihira ang gustong sumuporta sa aking adbokasya. Ang pagtanggap sa aming kasarian at sa pagbabago ng sistema. Hindi naman mahalaga kung anong tunay na kasarian at itsura. Sinusukat yan sa kung ano ang naigawang kabutihan sa kapaligiran nila. Madalas na puro panglalaki ang suot na damit. Bola, laro ang baril at sundalo ang pangarap na nais makamit. Kaya hindi nakaligtas sa mga mata ng mapanglait. Dahil hindi nila maintindihan ang kasariang minimithi. Patuloy na haharapin ang lahat ng panglalait. Haharapin ang hamon hanggang ang inaasam-asam na pagtanggap at paglaya ay makamit.
So ayan, natunghayan po natin yung ginawa kong tula na pinamagatang Sistema. At sana po maraming naantig yung puso at na-inspire sa ginawa ko na tula. So kahit ganun lang po yun kaikli, ay sana po tumatak po yun sa atin, sa mga makakapanood.
Kasi mostly sa atin dito sa Pilipinas ay ganon yung turing sa mga trans, sa mga BI, sa mga trans, yung mga transgender, sa mga bakla. Ayan, iba't ibang tawag po sa kanila, iba't iba po yung tawag sa kanila. Na yun po yung ginagamit nila na pang-aasar minsan sa mga LGBTQ, which is yun yung mali kasi lahat naman po tayo ay binigyan ng kalayaan ni God na piliin yung kung anong gusto natin. Katulad na piliin yung kung anong gusto nating gender. So, may mga iba pa rin talaga na mas pinipiling mang-judge. Kasi kahit sa akin po, actually marami po akong kaibigan ganun, na ayos naman, hindi naman sila, kasi yung iba sinasabi, di ba, salot sila sa lipunan, yung mga ganyan, na kung tutuusin po ay mali, hindi naman po sila ganun. Kung, di ba napansin niyo na halos lahat sa piyesta, sila yung minsan nagiging center of attraction kasi nga may mga papageant na nagbibigay po sa atin ng entertainment kumbaga. So, sana tigilan po yung yung magkakaroon po ng diskriminasyon sa kanila kasi katulad natin, tao rin sila at may mga pakiramdam din sila. Ang hinihiling lang nila ay yung pagtanggap, ayan, at pagsuporta sa kanila kasi kahit sa ganong paraan man lang, nabibigyan natin sila ng kalayaan na kumilos bilang sila at huwag nating i-judge. Mali yung pag-judge kahit sino naman, di ba? Mali yung pag-judge lalo na at hindi mo pa nakikita yung puso ng tao. Kumbaga, hindi pa natin nakikita yung mismong ugali nila. Kasi kung titignan mo sa isang bakla, halimbawa, titignan mo sa kanila, parang ang unang iisipin nila ay bad image kaagad, ganyan. Hindi dapat tularan. Pero yun sana yung iwasan natin, ano. So, hanggang dito na lang po. At sana po nagustuhan niyo po yung video na in-upload natin ngayon. Please like, subscribe, at hit the notification bell na po para updated kayo sa mga i-upload ko pang bagong video. So, peace out. Maraming salamat po.